Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi amma ba'd. Mga minamahal naming mga tagapakinig at nanonood sa pangkasalukuyang programang ito, Humrun Ni'am. Ang aming pong talakayan ngayon ay yamang din lamang nandirito tayo sa buwan ng Hajj, na kung saan ikalabing dalawa ng uh, buwan sa Hijri, na ito ay nandirito ang pagsasagawa ng isa sa mga haligi ng Islam. At ang Hajj, kung tutunghayan natin sa luga, ibig sabihin ito yung nusok. Ibig sabihin, intensyon ng isang Muslim na siya ay pupunta, dadayo, bibisita dito sa Makkah al-Mukarramah dahil para isagawa ang isa sa mga alituntunin o isa sa mga batas o isa sa mga uh, haligi ng Islam, na ito yung paglalakbay na ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa katulad ng ginawa ng kanyang mga sahaba at noon din si Ibrahim alayhi salatu wasalam, dahil sa ritual na pag-uutos ng Allah subhanahu wa ta'ala na nung siya ay nagsabi sa Quran, وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرِ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. O Ibrahim, ipanawagan ang pagpunta o ang paghajj ng mga tao at sila ay darating na sila ay magsisilakaran. Darating sila na iba't ibang uri ng kanilang pangsasakyan, lupa o himpapawid o karagatan, at sila ay manggagaling sa iba't ibang lupalop ng mundo. Allahu Akbar. Look at the, the beauty of Islam. Allah subhanahu wa ta'ala already mentioned this during the time of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam or during even before Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasi itong berso na ito ay sinabi ng Allah kay Propeta Muhammad, pero nangyari ito noong kay Propeta Ibrahim alayhi salatu wasalam. At yun na ngayon ang nangyayari na ang mga bawat tao ay makikita natin sa bawat lupalop ng mundo. Makikita rin natin na kung saan ang Makkah al-Mukarramah, ito ang isa sa pinakasagradong lugar ng mga kamusliman dito sa lupalop ng mundo, kung saan ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbahag, naghayag sa Quran at siya ay nagsabi, Inna awwala bayti wudiya linnasi lalladhi bi Bakkata. Subhanallah, katotohanan ang isa sa pinakauna na sagradong lugar na kung saan nagtitipon ng mga kamusliman sa buong lupalop ng mundo, anong tribo ka man, anong lingwahe ka, anong kulay mo, dito sa sagradong lugar na pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala para isagawa ang pagsasagawa ng isa sa mga haligi ng Islam kung sino yung kakayanin niya na pumunta. Kaya bagat naman ang kapatawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang ipapatawad at ibibigay sa tao na siya ay naghajj na nagtugon sa panawagan ng Allah subhanahu wa ta'ala.